Ito yung pagtatalapok or yung uh, tinatali yung palay gamit itong uh, tali. So hindi ko alam kung anong tawag dito, parang baging. Baging. <laughs> So nakuha dun sa bukid. So ito yung gagamitin para maitali itong palay. <laughs> So ito yung tali. So yan, nila nilagay ko na dito. Tapos ito yung palay. So yung gagawin ko ay yung ilalagay yung palay dito sa tali. So yan. Tapos so ilalagay ko na dito sa tali. So sa gitna dapat. So yan, sa gitna na. Ayan. So ganyan. So wala lang talaga akong taga-video para masundan yung bawat paggalaw ko dito sa pagtatalapok ng palay. Pagtatalapok or yung tinatali yung palay gamit itong um, parang lubid. So yan. Uy! Pinagulong-gulong ba? So yan, oh, basa yan sa ilalim. Pero ah, tumubo na nga. So tumubo na yung ibang palay. Aray ko. Ang hirap ng walang cameraman. Ang hirap ng walang taga-video. Pero okay lang. So yan, lagay. So ganon ang ganon. Pati ano dala eh, yung damo. Mm. So basa talaga yung sa ilalim. Tapos, yung susunod na gagawin, so itatali ko na. Ayun. Ayun, sakto. So, yung una, hindi ko alam kung paano magtali. Nagpaturo ako. Ang lahat naman natututunan kung talagang pursigido ka na matutunan yung mga bagay-bagay. <laughs> Okay. Tapos ganyan. Okay, kailangan higpitan. Oh. So yan. Tapos, mahigpit, ikot. Tapos ilusot, <laughs> ilusot. So yan. So yan, successful tayo dito. Tapos ipapatayo natin to. So ganun kahirap mag-harvest ng palay pero napaka-challenging. So ayan. So sobrang bigat ng ano, yung bu- mga but yung bunga ng palay. Mabigat. <laughs> So ganun, yung uh, tinatawag dito sa amin ay pagtatalapok ng palay para ma-i-thresher na. Yan, ang ganda oh. Parang halos lahat uh, may mga laman.